Nandito tayo ngayon sa isang abandonadong dam. Mapapansin nyo na wala na tong tubig kasi matagal na tong di pinapagana at ginagamit, pero kung titingnan nyong mabuti, makikitang may mga hayop na umaakyat dito nang walang takot. Ito ay mga Alpine Ibex. Ang Alpine Ibex ay isang uri ng wild goat na nakatira sa mga bundok ng European Alps. Malinaw na hindi sila dito nakatira kaya magtataka ka kung anong ginagawa nila dito tsaka bakit nila inaakyat yung dam. Ito ang sadya nila dito, ang salt minerals na nakadeposit sa mga bato ng dam. Nanggaling sa tubig na dati ay laman nitong dam, natuyo at ngayon, ito na lang ang natira na nakakapit sa mga bato sa pader ng dam. Pero bakit nila inaakyat ang dam at dinidilaan ang mga salt minerals? Ang mga ibex ay nangangailangan ng sodium, calcium at ibang minerals sa kanilang diet kagaya ng mga tao. Source ito ng energy at vitamins para sa kanila kaya ganun na lang ang kagustuhan nila na makakuha nito. Hindi nila alintana ang tarik ng pader ng dam. Siguro ganito lang talaga mag-crave ang mga Alpine Ibex. Anong reaksyon mo dito? Isa ka rin ba sa napapapigil hininga? Ninerbyos ka din ba at nalula sa taas ng inaakyat nila? Paki-follow ang aking page para sa mga ganito pang contents. Salamat!